At kamustahin po natin ang Davao City na malapit sa Davao Oriental kung saan po naglandfall ang Bagyong Pablo. Itinupi na po ang mga tarpaulin na malalaking billboard doon upang maiwasan ang disgrasya dahil po sa posibleng malakas na hangin dulot naman ng Bagyong Pablo. At may live report si Real Soroche ng G M A Davao. Real?
Yes, Connie, unang-una diniklara ni Mayor Sara Duterte na wala nang pasok ang elementary at high school dito sa Davao City dahil sa Bagyong Pablo. Sa Baganga, Davao Oriental, kung saan naglandfall ang bagyo ay may layong two hundred ninety-three kilometers mula sa Davao City o limang oras na biyahe sa bus. Alauna twenty-four kaninang madaling araw, nagsimulang umulan dito sa lungsod ng Davao. Ngunit hindi naman ito gaanong malakas hanggang sa mga oras na ito. Gayunpaman, nakaalerto na ang mga tauhan sa Davao City Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpanguna ng Central nine one one Emergency Action Team. Ang mga tarpaulins ng malalaking billboard iniligpit na upang maiwasang matumba dahil sa posibleng malakas na hangin dulot ng Bagyong Pablo. Samantala, nananatiling kanselado mula pa kahapon ang lahat ng biyahe ng mga sasakyang pandagat pantawid sa Island Garden City of Samal. Dito sa Santa Ana Wharf, itinabi na ang ilang bangka upang hindi masira ng malakas na alon. Muling nag-warning ang otoridad sa mga nakatira sa mga flash flood at lands, uh, landslide-prone areas na magmatyag at antabayanan ang takbo ng panahon. Connie, sa ngayon patuloy pa rin ang uh, pag-ulan dito sa Davao City at makulimlim pa rin ang kalangitan na may dalang pagpugso ng hangin. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Real Soroche ng G M A Davao.